Pinapaitang baka. Slicein na nila, guys. Slice. Slice na ang aming
Papait.
Papait. Bago slicein, guys, dapat pakuluan muna para maglambot siya, guys, at maluto. Ginigisa na, guys.
Majay.
Paminta.
Oh, mikos, mikos. Down.
Yan. Gigisa kasi yan, guys, para mawala yung kanyang amoy. Lagyan natin ng gulay, guys, para healthy.
Tumama.
Di pa'y nakalibot. Natin, ay.
Sarap. Lalagyan na ng sabaw, guys. Oh. Ganda ng kulo. Oh. Para kasya. Kasya sa aming lahat. Asin. Para may lasa. Ganda ng kulo, guys, oh. Oh. Kibang lasa?
Okay na.
Ayan na, oh. Chili green, guys. Chili green. Yan talaga yung kanyang halo. At yung apdo, guys, para pumait siya. Lagyan na ng gulay ng ating pinapaitan. Para healthy. May halong gulay. Sarap. Kain. Pinapaitan, guys, ang ulam namin.
Sila yung mangiwat.
Sarap ng ulam namin, guys, oh. Pinapaitan.
Down, tulog mo.
Kain na, guys, oh. Okay.
Manlililaw. Mga ya.
Pareng Jerry, pakunla. Guys, salamat, salamat sa panonood.